Magandang umaga. Gala na naman tayo. Tara. Let's.
Yeah. TamangChill, tamang chill lang tayo. Kwentuhan muna bago bumiyahe sa destinasyon na malayo.
Na history nyo pala to dito. Jace, this is where Dad used to live. In there, the house, yeah. In there. A long time ago.
Dayo, dayo ko naman.
Diyan na lang.
Wala na daw nakatira dito. Pero ito yung bahay nila dati.
Dayo, dayo ko naman
Dayo, dayo. Ikaw, B, sabihin mo.
Dayo, dayo.
Kami di ami, kanya nga. Tignan mo yung lagayan ng tubig namin.
Oo.
Tapos ito yung Digos bolse. Talikod.
<laughs>
Those were the days.
Dito sila natutulog dati pag ano, sa lapag lang.
Lahat yan, malalim yung tao pati dito.
Ay, kaya na ito, madinsan na yan.
What?
Madi, madi.
You wanna go out?
Is it the Carabao? That's ox.
Sabi ko sa'yo, tol eh. <laughs> Habol ka, no?
Alam yung mga
<laughs>
Oh, no, Yan, sabi ko sa'yo eh.
Tol, kahulan mo rin. <laughs>
No, no, no.
Pangatom, Lydia!
Di mabuteng da jasi di kita aso.
Haan nga na, ano, kita aso, gugugdalang, kita ngin nakuha.
Karating na kami. Ang buhay probinsya. Eh. Yun o.
Siya ng ano. Na ano, deta? Kalding?
Come, come.
Ay, tito.
Oh, go feed the chicken. Come on.
Feed the chicken. Ano, di na kaya?
Go, Jace. Jazzy. Go feed the chicken.
Come na, come. Come here.
Dito.
Dito.
Kain sila ng manok. Yan din.
Hindi kini. Kani iti ubing nga ro din. Ito ubing. Ayan, dumadami na sila.
Yeah, I don't want to mess with that big one over there. <laughs> Where are you going? <laughs>
I don't want to.
Jace, ate.
Egg.
Go get the chicken. Catch him. <laughs> Ang dami na nila, oh. Luto na sila ng kambing. Classic pa yung lutuan nila, oh. Ito pala buhay probinsya. You okay, Jace? <laughs>
Like that.
Making bilo-bilo.
Look.
Oh!
Like that.
Like that. Very good. Like
Show me, ate.
Yan.
Ang galing ah. Bigla pa nag-earthquake. What?
Ano, oh, yung man. Bigat jay.
Kaya pala gumagalaw.
Kanya-kanya ko na.
Parang fiesta. Tara, kain na tayo. Natulog ko dun.
Gusto ni, ano yan, Michael.
Ay,
Hindi ako artista na, tol.
Oo nga eh. Buti na lang di ako nag-artista. Papakainin pa ako.
Dapat hindi mo kakainin, pinapakain. Pati yung hinuhuli mo na.
Game, tatry natin ito mamaya pag naluto na.
Meron kanina sa lamesa. Meron.
Busog na naman kami. Let's go. Sarap ng kinakain mo, Bea. Na. Homemade din na bilo-bilo, no? Sarap naman. Eh, maya ulit. Tapos na kami kumain ng kambing. At marami pang iba. <laughs> Pati baboy. Ah, sarap. Sarap dito. Obra.
Yung katawan ng
Ano po yan, Tito?
marami doon.
<laughs> Tikim lang po ako.
Hmm.
Ito na. Luto na siya. Huwag daw kainin ng ulo kasi may ngipin.
Pag ano yung kasi sa puwet, pag tumae ka, sumasabi yung ngipin.
Sarap. Kuha pa po ako mamaya, Tito. Sarap. Ang sarap. Lalo na pag may suka. Eh, nakikipulutan sila. Pulutan kayo <laughs> mamaya. Go get the chicks.
Don't run. You're so cute.
You gotta walk. You gotta walk and get them.
What? Nandito na po kami sa bahay. Mag-TikTok na naman ako. Tara. Nakarating na kami dito sa ano, Abra. Easy. Simursurot pa ini pa idi ko ito kadahan.
Ba talaga trip nyo? Hiking talaga.
Go wash our feet ka man. Ay, apo, Babasan to man ito lang pakasday kayo.
Ano, the shortcut na nakita.
Say cow! Moo! Say hi. Say hi. Say hi to the cow. Say hi. See? Picture pa more, Ate Nick. <laughs> Oh, mahal nito sa atin. Dragon fruit oh. Hindi makita pero yeah. Go, go mommy. Go mommy.
Go na ah. Don't touch it. Touch me not.
Jazzy, Jace.
Right there oh. Makahiya.
Touch it.
You go and touch the leaf.
Watch.
The leaf.
Watch. Watch.
I want to try. I want to.
You go.
Come here, come here. This way. This way. Oh. Yeah, That one.
Yeah. Yay.
This one.
Go, Jace.
Want to
Go touch it too.
Go. Let Jace do it too.
Try?
Touch.
Touch it na. Dali.
Sit down.
Sit down and touch it. Okay, touch it.
Touch.
Yay! One more.
The other leaf. Wow.
Two more. Yay!
Whoa. See that?
They're shy.
Tikot, ano, tita.
Di na uso dito. Pag dito sa Abra, di na uso ang tsinelas. Kailangan nakapaa. Ate Nick, no. Di uso tsinelas dito, no. Yun, oh. Picture pa more. <laughs> Ay, nag-hiking kami di oras. <laughs> Hiking kami! Dulas! Ganda ng view ko dito, Bia. Where's ate? Oh, hi ate. Woo. Dayo, dayo. Ito ang hiking. <laughs> Ate, they're gonna spill. Try it.
I eat it that. I eat that.
No, you didn't eat it.
I eat that. I eat that. You try. Come on. No, I don't like that.
Ah, no.
I don't like to eat
Bagis
I love bagis.
Na! Punda ko. Dinakdakan, liempo, all homemade. Meron pa tong exotic. Sa mga pogi kong kasama. Ging ging. <laughs> Tamang chill. Daming pulutan. Yum. Eee, legit na sausawan din oh. Yo, tignan mo to. Ang laki. Mickey, kain na na Mickey. May maatake na po si Manong. Kampay! Salamat! Shit, Master Kit! Hey! <laughs> Naka-FaceTime siya natin, Nick.
Mag-enjoy ka ngayon.
Ayari ka, boy! Maligaya! May Lil Sisa tayo dito, min. Ay, Sisa pala, hindi Lil Sisa. Hating gabi na. May tahimik na ang lugar. Pakinggan nyo to. ASMR tayo saglit. Let's go.
So, maraming salamat sa mga nanood na pabalik na tayo ng paalis na tayo ng Abra. Maraming salamat sa pamilya at mainit na pagtanggap sa amin dito. Sobrang nag-enjoy kami. Medyo nalasing <laughs> kagabi. Nagtawag ng uwak eh. Hindi na ako masyado magbo-vlog dito sa susunod dahil simple lang naman, marami na rin nakapunta. Tara, samahan nyo kami sa huling mga final clips nitong araw na to o itong episode na to. Tara, samahan nyo kami sa susunod nating pupuntahan at sunod na destination. Let's go!